Sa tulong ng Office of the Provincial Agriculturist ng La Union at ng Department of Agriculture, nagtapos sa Farmers Field School ang animnapu't apat na magsasaka ng mais mula sa La Union. Ito'y matapos silang mag-training sa loob ng labing-anim na linggo para sa tamang pag-aalaga ng mais. Noong April sixteen, formal na natanggap ng animnapu't apat na mga magsasaka ang kanilang mga certificate para sa training. Tatlumpo sa mga ito ay mula sa bayan ng Balaoan, habang ang natitirang tatlumpu't apat ay mula naman sa bayan ng Aringay. Ang programang ito ay inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan para mapalakas at mapanatili ang industriya ng mais sa probinsya. Samantala, mapapakinabangan na ng mga mag-aaral ang bagong Palina Elementary Stage at Covered Court. Ito'y matapos pasinayaan sa pangunguna ni Pugo Mayor Kurt Walter Martin at ni Governor Rafy Ortega David. Pinasinayaan na rin ang bagong rehabilitated farm-to-market road at multi-purpose driving pavement sa Barangay San Luis, Sitio Kadulayan sa bayan ng Pugo, La Union. Ang mga hakbang na ito raw patunay na patuloy pa rin pinapahalaga ng pamahalaang panlalawigan ang kapakanan ng mga Pugueños. Vanessa Bugtong, R N G News.